Ayan, magandang araw mga Q, welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Update lang guys para sa concert ngayong araw ng ating idol, Elias J T V. Ayan, so August fourteen na pala ngayon mga Q. Araw po ng Huwebes mga Q ay nakaschedule po sila dito po. Ayan oh, ayan, Santa Cruz, Davao del Sur. Ayan, so nasa Santa Cruz, Davao del Sur po. Pagpapasaya yung idol natin, Elias J T V mga Q. So ito yung kanilang concert venue guys. Ayan oh, purple na purple mga Q <laughs> yung kanilang concert venue ng idol natin. Kasi marami na rin nagtatanong sa atin guys kung saan yung kanilang schedule ngayon. At dito po sila nakaschedule ha. Ayan, dito po sa Santa Cruz, ayan oh, Davao del Sur. Ayan. So abang-abang kayo guys sa mga update pa natin mamaya dito po sa concert na ito ng ating idol Elias J T V. Yung inaabangan ko guys, yung kanilang sound check. Ayan, sound check po dito sa venue na ito mga Q ng ating idol Elias J T V. So yun lang mga Q. Maraming maraming salamat din sa panonood. Ingat lang kayo guys. Ayan, sa mga taga Santa Cruz, sana po wag umulan mamaya mga Q para maganda naman yung concert ng ating idol Elias J T V mga Q. Kasi kagabi guys sa uh, Macbeth, ayan, North Cotabato ay inulan talaga mga Q. Pero hindi naman siya malakas mga Q. Sakto lang naman, katamtaman lang naman yung ulan <laughs> mga Q. Ayan, mabuti na lang doon sa part na magpe-perform na sila Elias J T V mga Q ay tumila naman yung ulan mga Q. So yun lang guys. Yan, uh, summary lang tayo mga Q. Nag-update lang po ako sa inyo ng concert ngayong araw ng ating idol Elias J T V. Ayan, August fourteen, araw po ng Huwebes dito po sa Santa Cruz, Davao del Sur. Mga Q. Reminders lang guys ha. Yan, palagi nating pinapaalala to na sana wag na na kayo magdala ng mga bata. Ayan, below eight years old, iwan nyo na lang guys sa mga bahay ninyo. Kasi siksikan kasi yan mga Q, kawawa naman yung mga anak ninyo guys. Ayan, masuffocate sa sobrang init. Yan, at syempre di naman natin masasabi talaga yung sitwasyon. Kaya mas maganda na kayo-kayo lang. Di ba, wag nyo nang dalhin yung mga anak ninyo. Grabe. <laughs> Tapos yung mga cellphone ninyo guys, i-ano nyo na kaagad. I-full charge. Then i-delete yung mga dapat i-delete. Di ba? Kasi baka mamaya magse-selfie kayo, uh, naka-full memory, tapos biglang nalubat. Ayan, kagaya na lang sa Ormoc Leyte. <laughs> Kawawa naman siya guys. Nandun na, nandun na si Elias eh. Tapos biglang nalubat yung kanyang cellphone. So, i-update ko kayo mamaya mga Q, time to time dito po sa concert nito ng Idol Elias J T V natin. Ayan, kaya mas maganda guys na i-subscribe po ninyo itong aking YouTube channel. Uh, click nyo na rin yung tiny bell button para ma-notify kayo guys kapag meron tayong update, upload mamaya mga Q. Try natin mag-live mamayang gabi mga Q. Sana maganda yung signal guys, kasi kagabi sa Cotabato, grabe ang pangit ng signal guys. Paputol-putol po yung live natin mga Q.
Kaya hindi talaga maganda yung ano kagabi, yung signal kagabi sa Cotabato. Siguro dahil masama yung panahon guys at sinabayan pa ng ulan mga Q. So sana dito mamaya sa Santa Cruz, Davao del Sur mga Q, ay wag sanang ulanin, no? Wag sanang ulanin mga Q, para mag-enjoy naman yung mga manonood mamaya sa idol natin Elias J T V. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Sa mga gusto pong suportahan yung bagong ini-endorse ngayon na product ni Elias J T V na Yo Glow Babe. Yan, sa mga gustong pumuti, mag-glow up, i-click nyo na lang yung yellow basket natin. Nandyan yung ano, yung link ng Yo Glow Babe. Yan, legit po yan guys ha. Kasi maraming piki ngayon na lumalabas sa market, sabi ng C E O na si Ma'am Lisel. Ayan, so baka makabili kayo ng piki. Sayang naman guys, at baka masira pa yung mukha <laughs> ninyo. Mga Q. So mga gusto namang bumili ng ano, Uhahay Clothing. Ayan, nandyan naman yung link sa yellow basket. I-click nyo na lang guys yung yellow basket. Makikita nyo yung iba't ibang design ng t-shirt dyan guys. Mamili na lang kayo ng mga design na gusto po ninyo mga Q. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat. Uh, nag-update lang po ako sa inyo para at least alam po ninyo at subaybayan po ninyo mamaya yung concert ng idol natin, Elias J T V. So yun mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po, God bless po sa ating lahat. Alam ko, siksikan yan mamaya mga Q, hindi talaga natin maalis yung tulakan, sagian mga Q. Ipairalin pa rin natin yung respeto <laughs> sa isa't isa. Grabe no. Siyempre guys, may mga, meron kasing mainitin talaga yung ulo, no? Ayan, masagi mo lang ng kaunti, ayan, mabangga mo lang ng kaunti, galit na kaagad, susuntukin ka na kaagad. Wag naman sanang ganun guys. Kasi alam niyo naman, nasa concert kayo eh, siksikan, yan. So sana, respeto niyo yung bawat isa. Yun lang naman. Di ba? Palang, parang walang maging problema, mga Q. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, ayan, kukunin naman mamaya yung ano na yan eh, yung parang uh, basketball ring. Ayan, kukunin naman yan mamaya mga Q para hindi sagabal sa pag-perform ng idol natin, Elias J T V mga Q, na kagabi po ay sobrang dinumog ng tao mga Q sa kanyang hometown. Ayan, sa uh, Cotabato. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po. I-subscribe nyo na lang yung aking YouTube channel at pakiclick na rin ng tiny bell button mga ka-Q. Maraming maraming salamat. Mamili na lang kayo guys sa mga design ng t-shirt na ito.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.